Arat na! Lalarga na!
Yay! Thank you po. Good morning po.
Let's go, let's go! Let's go mga lengs! Babiyahe na! Oh, dalawa pa, kasya pa, kasya pa! Oh, nakatatlo pa, kasya pa!
Okay, smile po Kasya pa po.
Kasya pa! Para sa iyo, sabit na lang!
Sama ka diri, sama ka diri.
Sama ka dire!
Kapit mga lengs, dahil aarangkada na ang Miyaki and the Balelengs Challenge Accepted Episode three.
Ano? Port.
In this video, ipapasyal namin kayo sa Tuna Fish Port ng General Santos City kung saan makakakita kayo ng sandamakmak na tuna at blue marlin. Yes, siksik, liglig, hitik na hitik at nag-uumapaw ang biyaya araw-araw sa dami ng nahuhuling isda. Challenge natin ang mga Balelengs for a Reels competition kaya tunghayan na lang sa kanilang Facebook pages at YouTube channels. Samantala, may tumikim ng hilaw na karne. Este, tuna pala. Not one, not two, but three little Balelengs at may enjoy na enjoy. Talaga ba, Tox? May ganap sa pantalan sa may dalampasigan at may ganap din sa may bundok ng breakfast with a view. At lahat yan, siksik na siksik, hitik na hitik, at loaded to the max ang nag-uumapaw na episode na ito para busog ang ating kwentuhan.
Ay, nagbanggaan na! Nagbanggaan na! <laughs>
In proud partnership with the Department of Tourism Region twelve, set in the beautifully enchanting paradise of soccsksargen, produced by Michelangelo Cortez dot net and Sensei Miyaki dot com, we now bring you Episode three of Miyaki and the Balelengs Challenge Accepted. Maaga pa lang, gising na ang buong Team Baleleng. five A M ang call time. Dahil kung gusto mong ma-experience ang tunay na buhay pantalan sa tuna capital of the Philippines, ay aba, kailangang sabayan mo ang pagsikat ng araw. Kasama pa rin natin ang ever-energetic duo, ang ating tour guides na sina Christine Ganda at Funny Gio para sa isang super informative tour of the tuna fish port.
So, maayong buntag dahil sa inyong tanan. Again.
Wow! Home of the champion.
Home of the champion. So now, we are here at Fish Port po. So, um, let's start our tour po. But we must, ano po, maintain our body-to-body system para, para wala pong mawala. And at the same time po, wala pong mauuna or mahuhuli po para intact lahat tayo po. And at the same time, please be careful po para wala pong ma-slide.
Or magka-fracture po sa inyo.
Okay, so we're going to remind you lang po, no, na later on we are going to Oo.
Pass the foot bath po para malinis po ang pagpasok po natin sa mismong loob po ng market.
Come on, let's follow.
Okay, let's go, guys!
Come on, tara.
Let's have energy!
Arat na!
Arat na!
Arat na!
Ang pinaka-highlight na umaga ay ang first time ng lahat. Ito na naman tayo. Ang tanong, when was the last time you did something for the first time?
Amazing! Sobrang ganda, Sir Mike. Parang ano, parang... Oh, this is it! Nakikita na namin yung mga paborito naming isda.
And as you can see, this is the market one. Doon po yung market book po namin. Sa market one po ang mga big fishes. We have the blue marlin and the yellowfin tuna po. And bakit po umaga po tayo nagpunta sa fish port po? Para makita po natin yung pag-unload nila ng mga fishes po.
First time dito sa GenSan, dito pala yung tuna capital nila. Nandito pala yung mga malalaking isda. Miss na miss talaga kasi umabot nila ng one hundred plus kilos. Grabe! Mas mabigat pa sa akin. Akala ko ako na yung pinakamabigat.
So, ipa-plunge po nila yan sa above sa pectoral fin po mismo ng fish para makita po nila kung ano yung kulay po or yung grade po ng mismong tuna po itself. And ipapakita ko sa inyo yung magiging process po niya.
Dahil mas masaya ang first time at hinding-hindi mo makakalimutan ang sayang dulot nito dahil sa mga tunay na taong kasama mo, ang karanasang pinagsaluhan nyo at ang memories na nabuo ninyo. Pero bago makapasok, syempre may dress code. Kailangan naka-pants at nakaputing boots na nirerentahan ng thirty pesos. Delikado kasi, baka may madulas or matusok or mahiwa na mga matutulis na tuna fins at blue marlin. At bawal din ang mga masyadong makukulit at malilikot kagaya ni Tox dahil baka mabangga ka ng isang kuyang may pasang-pasang tuna na mas malaki pa sa'yo. Kailangan dumaan sa foot bath because sanitation is key para fresh, malinis at maayos ang paligid. May entrance fee po ba, Sensei? Wala. Basta magbayad ng parking ng van at magrenta ng boots. At aba, hindi lang kami pinatingin, pinatikim din kami. Dito sa GenSan Fish Port, hindi mo lang pwedeng tingnan, pwede mo ring tikman.
twenty-two kilos po ng tuna.
Boom!
So ito po ang meat po niya. Dito po malalaman po kung ito yung isda is maganda po siya, kung class A po siya, class B or class C, kung ano po yung i-export, kung ano po i-stay po sa mismong uh, public markets or mismo i-transport sa canneries po. Ayan po.
And ito,
So this one is class B po kasi makikita niyo po may medyo maputla-putla po siya. Hindi po masyadong red, so that is the class B. Ito po yung ilalagay nila sa mga local po na mga markets or di kaya sa ating canneries po. Yan. Actually, pwede niyo po po try. Sinong gusto pong malakas ang loob na i-try po ito? Sino po? Sige po lang, ma'am. Sige na po. Ipakita dapat natin sa video ang pagkain ni ma'am sa mismong ano.
Ay, kakainin?
Yes, kakainin. Dito, sir. Harapan tayo, sir. Harapan tayo, sir. Ipapakita natin. Kakainin. Wow. Ako mag-video sa'yo, sir. Wow!
Wow!
Masarap po ba? Masarap? Masarap? Oo.
Meron, meron pa, meron pa.
Sana tayo.
Asa si Tox? Tox! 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 Go, Tox! Go, Tox!
Sarap po.
Yeah!
Sayang, walang toyo suka. Mag-iiwas sa tayo.
Isa pa, isa pa. Paano daw, Tox? Yeah!
Sayang, walang toyo suka.
Alam niyo ba mga Lengs, araw-araw humahakot ang GenSan ng four hundred to five hundred tons ng tuna. Grabe di ba? Parang eighty trucks o mga eight thousand sako ng bigas ang katumbas. At may record high pa na umabot sa seven hundred tons in one day. At ang grade A na tuna, binebenta sa world market for one hundred eighty thousand to three hundred thousand pesos bawat isa. Hindi biro. May grade B para sa mga restaurants at palengke at grade C para sa mga canneries. At hindi lang yan, may anim na canning factories dito at higit sa twelve thousand katao ang nabibigyan ng trabaho. In addition, may dagdag pang six thousand na mga accredited na mangingisda ang nakikinabang dito. At ang kontribusyon sa ekonomiya? Almost twenty billion pesos annually. Kaya kahit tone-tonelada ang tuna dito araw-araw, malinis, maaliwalas at organisado. Amoy disiplina, amoy sipag, amoy progreso ng Pilipinas. At dahil dyan, napaisip tuloy ako, napareflect ako. Sa bawat dambuhalang huli sa karagatan ng General Santos, naroon ang biyaya ng sipag, tiyaga at pagmamahal ng mga mangingisda.
So, ngayon nandito tayo sa fish, fish port dito sa GenSan. So, yan, napasok natin yung fish port dito sa GenSan. Nakita natin yung malalaking tuna na ine-export nila.
Ganda nito. <laughs> Marami, maraming malalaking isda.
Malalaking isda?
Paborito ko yung mga tuna.
ano, Paborito niyang isda.
Ah.
Alam ko na kung saan galing yung sensory tuna.
<laughs> Ano lasa, Roldan?
Ang tamis.
Matamis?
Matamis siya. Kahit wala siyang kahit wala siyang ingredients, kahit wala siyang suka, anong ginagamit mo para panglasa, yung natural lang.
Ah. Ah.
Ang lasang lasa at matamis yung laman.
Ayun.
Okay na, okay. Diba, tingnan niyo, ang dami isda. Anong tawag dito yung yellow?
Yeah, ano yan? Uh, blue marlin.
Ah, blue marlin kaya wala na sila.
Wala, walang ulo kasi matutusok ka.
Ay, Diyos ko.
Ah.
Malaki. First time ko makita ng itong mga isda. Oo, sa totoo talaga. Kasi hindi naman ako masyado ng market. Pero wala namang ganito kalaki sa market namin.
Ang laki niya.
Ang laki, no?
one hundred eighty kilos.
<laughs>
Nakita ko doon.
Ah.
Grabe, Sir Mike, hindi lang sa, noon nakikita ko lang siya sa, sa palengke, Sir Mike. Pero ngayon, wow, thank you so much, D O T. At nakita ko mismo ang naglalaki ang isda po. Hindi lang sa palengke, mismo dito sa GenSan. Thank you so much po.
Ang dami-dami ko natutunan about sa tuna, kung paano yung ni-export at yung mga hindi ini-export. Sa kulay pala yung malalaman.
Sa kulay pa lang, alam mo na.
Yes! Ayun ang isa ko sa natutunan about today.
Yun, gulat na gulat ako. Sobrang O A.
O A na gulat. Paano, paano, maug- paano magulat ng O A? Paano, paano
O A? O A, kalaki yung mga tuna dito and first time kong makakita talaga actual yung sobrang laki ng tuna. Kasi sa amin yung maliliit lang talaga yung binibenta sa Kananga. So, I'm so happy na nabigyan ako ng chance. Tsaka marami akong photos. Upload ko mamaya.
O, kumusta, Tox?
Ito, nag-enjoy sa malalaking tuna. Masarap, natikman ko.
Anong natikman mo?
Yung tuna.
Ay, yung tuna. Akala ko ano yung natikman.
Medyo maalat-alat nga lang.
Maalat lang. Mahilig ka ba maalat, di ba?
Ako sa maalat. At dito nyo lang yan makikita sa GenSan.
Ayun. Dahil dyan, kakain na kami!
Yes, kakain na kami.
Yahoo!
Next stop, Sarangani Highlands.
To Sarangani Highlands.
Pagkagaling sa Tuna Fish Port ay dumiretso na kami sa Sarangani Highlands na hindi naman kalayuan. Dito naghihintay ang breakfast with a view, eh kaso hindi pa ready. Sana all ready agad, kaya namasyal muna kami. Dito makikita ang Bougainvillea. Ano daw? Bougainvillea. Yes, Bougainvillea Boulevard.
Hello, Miyaki Sensei.
Hi, Tox!
Bugambilya ka ba?
Hindi, bakit?
Colorful ka kasi eh.
Wow!
<laughs> Boom!
Ako ba nag-add ng color sa buhay mo?
Uh, yes!
Parang hindi.
Totoo yan.
Hindi ah.
True!
<laughs> Ako sa'yo?
Heart! Hello, Sarangani! Bugambilya!
May Cliffside Cafe, Eco Trail, at Date Date Nooks.
Kamusta, Riza?
Okay lang po.
Ang saya ba?
Masaya, sobra.
First time sa ganitong klaseng lugar?
First time, yung napaka ano, yung talagang wow.
So magtatanim ka na ng ano?
Ganon.
Magtatanim ka na ng uh, bougainvillea?
Opo, para ako na ano, na-inspire dito dahil sobrang dami. Imagine forty-three varieties. And wow.
Speechless ka.
Na-speechless ako sa lugar as in.
Ay, may nagde-date.
Ay! Ay!
May nagde-date.
Wala si Kuya.
Ay, wala si Kuya.
<laughs>
May na-miss.
Na-miss ko si Kuya.
<laughs> Kuya, saan ka na kuya? Bro! Bro, sister! Ayan ang nangyayari sa mag-bro at mag-sister, nagkakatuluyan. <laughs> Samantala, hanapan na forever!
At
Baka nandito sa Bougainvillea nagtatago.
You know? <laughs>
<laughs> Hello! Talagang namuni-muni muna ako dito kasi ang ganda oh, ang sarap maligo. <laughs> Grabe.
Kamusta ang experience so far?
Oh, super amazing kasi yung mga yung mga bundok o yung mga gano'n makikita naman yun sa amin pero na nami-miss ko yung huni ng ibon, yung mga gano'n kasi wala wala na sa siyudad eh, puro na lang mga maririnig mo sasakyan na lang yung maririnig mo doon.
Muni-muni muna kami sa view bago sumalang sa almusal. At dahil dyan, napareflect na naman ako sa ating lesson today. Siksik, liglig, at nag-uumapaw ang mga huli ng tuna sa pantalan. Samantala, hitik na hitik naman ang bunga ng mga bonggambilya sa Sarangani Highlands. Pero alam nyo kung ano ang sukatan ng tunay na nag-uumapaw na biyaya? Yung kaligayahang dulot ng mga taong kasama mo nang maranasan mo ito.
Challenge accepted! Ah, may araw na ba ang lahat?
Yeah!
<laughs>
one hundred percent! one thousand percent!
Ang challenge ngayon ay paano kayo magiging fresh?
Abangan!
<laughs> Let's go!
But wait, there's more.
Samantala, i-announce ko muna ang winner ng ating Reels Challenge.
May awarding! Muntik na magkalimutan dahil may Reels Challenge. Alam niyo ba kung sinong nanalo?
Tuna. Okay, Tuna Reels Challenge.
Pero teka, a-awardan ko muna itong mga makukulit na mga Baleleng na ito. Mga not following instructions. At dahil dyan, void, void, void.
Challenge failed. So, yes, S E O. S E O na labanan ngayon sa internet. Sinearch mo ang ito, lalabas lahat yun. Eh, ang problema, kung mali ang hashtag nyo, hindi siya lalabas. So, void.
At dahil dyan, iilan lamang ang mga nag-qualify na entries para sa ating Reels Challenge. Ayan. So, ang Reels ay, ang Reels ay ninety seconds, hindi nine minutes.
Oh my
<laughs>
Ano daw, ano daw, sis? Oh my God.
Ano lang mo? Ano lang
Ginawa, na-excite, ginawang full episode. Wala namang masama sa full episode, pero ang Reels ay Reels Challenge. Okay? Sa susunod na challenges, tandaan ninyo na kailangan tama ang hashtag at tama ang tag. Ano sino pinagtatatag ninyo na ano? Basta kung itag ninyo yung Department of Tourism, soccsksargen Office. Ang magandang Reels ay informative. So, kailangan uh, hitik na hitik, siksik na siksik, liglig at nag-uumapaw ng content. At ang winner ng ating Reels Challenge ay walang iba kundi si...
Si...
Si Mary Jane.
Grabe! Wow!
Meron pa.
Videohan mo!
Five hundred pesos.
Wow!
Congratulations! Pwede rin sanla yan, mahal yan.
Ah, di ba Palawan?
Okay.
Hello!
Buti na rin akong t-shirt, hindi ako may araw ako.
Uy!
Okay.
O mga Lengs, na FOMO ka na ba? Fear of missing out. Fear no more dahil abot kamay na ang Sensei Miyaki merch t-shirts. Available in black or white. Pwede rin both. Why not? May libre ng tote bag for only five hundred pesos each, plus nationwide shipping. Visit our Facebook page for details. Susunod sa Miyaki and the Balelengs, Challenge Accepted. Eto na, eto na, ang pinakaabangang challenge ng lahat, the Baleleng Cookbang Showdown. In proud partnership with the Department of Tourism Region twelve and in cooperation with S T I General Santos City College of Hospitality Management. Dito natin masusubok sinong masasarap kumain. Ano daw? I mean, masarap kumain, dapat masarap magluto. Kaya, abangan. Samantala, may oras pa. Pagpasensyahan niyo na si Tox. Ang lagay ako lang nagtimpi-timpi sa kanya. Bala kayo dyan. Action!
Hello guys, hello everyone. Thank you so much dito sa Sarangani Islands and Department Tourism of Island. Ay, ala.
Ulit.
Ano?
Take two.
Hello guys, hello everyone. Thank you so much dito sa Sarangani Islands and Department Tourism of Department Tourism of Region twelve.
Okay ba sila
<laughs> Tama.
Kumusta lunch mo? Ah, breakfast mo, nabusog ka ba?
Department
Lolo.
Tourism of Region twelve.
Department of Tourism.
Ah, Department of Tourism. Department of Tourism. <laughs>
Action!
Hello everyone. Welcome to... <laughs>
Action!
Nagpapasalamat ako sa... Uh, hello everyone. Thank you so...
Action!
Hello everyone. Thank you so much Sarangani Island Department of Tourism, Tourism, Region, Region. <laughs>
Action!
Hello everyone. Thank you so much Sarangani Island Tourism. Wait lang, wala ka sa focus. <laughs> Hello everyone. Thank you so much. <laughs> Ah,
Game.
ano nga yun?
Hello, every- hello everyone. Thank you very much. Action!
Hello everyone. Thank you so much Sarangani Island.
Highlands.
Highlands. <laughs> Hello everyone. Thank you so much Sarangani Highlands.
Ano?
Try ko na nga lang. Wait lang.
Uh,
Ano? Hello everyone. Thank you so much Sarangani Island. <laughs> Island.
Highlands. High.
Highlands.
Mataas na land.
Hello everyone. Thank you so much Sarangani Highlands.
And?
And eh?
Department of Tourism.
Department of Tourism Region twelve.
Yay!
<laughs>